Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. Kumusta po kayong lahat? At ito nga po ay na-miss ko kayo. So, how many months na po na wala talaga akong upload-upload sa aking YouTube channel. So, ito nga guys ay para akong hinihika. <laughs> So, ngayon guys, nandito ako sa likod ng bahay namin sa apartment. At makikita natin po ay ang daming dumi. <laughs> So, kailangan ito ay lilinisan. So, kahapon guys, nagbuhos na ako dito kasi nag-sandstorm na naman. So, ayun, sa lakas ng hangin, maraming nalalaglag na mga dumi mula doon sa taas. Kasi yung alam mo niyo yung mga ibon, yung mga kalapati kasi nagsisiliparan. Ito yung mga bahay nila, eh, nahuhulog dito sa baba namin. So, yun yung labahan ko. So, kailangan kong linisin. So, tara guys, at lilinisin natin. Sa pamagitan na lang ng pagwawalis. Wawalisin ko lang po ito. So, tara guys, at magwawalis tayo. Ayan nga guys, at konting linis lang kasi konti lang naman yung mga dumi ng ibon na mga kalapati na galing mula doon sa taas, bumagsak dito. So, winalis ko lang siya at Binuhusan ko ulit ng tubig para malinis siya tingnan. So, ayan guys, thank you for watching. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung kayo ay bago pa lang sa aking munting channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong mga upload videos at lalong-lalo na po ang buong Kalingap, lalong-lalo na kay Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna, at ang mga grupo ko po sa Kaliwat Watchers sa pangunguna po ni Sangkay Loads, at pakisuportahan din po ang aking mga kasamahan sa Kalingap Watchers at pakisubscribe din po ang kanilang channel. Maraming salamat. Thank you and God bless po. Bye-bye!